Good morning, good morning, morning. Dito ta sa atong bukid. Oh. Hugaw kaayo among saging. Limpyuhanan pa. Check natin yung ano, bago na itong tanom na variety nga golden. Check natin. Oh. Bagong spray. Lata ang sagbot. Oh, di ba? Oh. Natay gitanom diri nga golden banana. Update nato ni 2 days ni siya. Duha na ni kaadlaw. Oh. Di ba? Gwapo kaayo. Oh. Linya kaayo, oh. Golden banana. Ita mabuhi ni tanan. Mabubu bu bu. 2 days nga atong tanom. May sagingan pero hugaw kaayo. Limpyuhan nato na, guys. Uban mo pang limpyo. Oh, ara. Diba? Okay kaayo. Mga pila kani ka months bago mamunga, guys. Dako pa kaayo akong tamnanana, no. Kung kaya pa ning mga 50 siguro. Wala pa kaayo ng saha ang kuan. Inahan na ni nga golden. Oh, di ba? Oh. Sagingan, guys, oh. Ang sagingan pas nang hugawa. Limpyuhanan namo ni. Gamay ra ni ka hektarya, guys, 5 hectares kapin na ni. Nga yuta. Oh. Di ba? Lami kay panghambog, no, nga hugaw kay mong sagingan, no. Oh. Basta ang hugawa. Pag malimpyo ni siya, gwapo na siguro ni kuan tanawon. Gisprayhan naman, oh. Laya ng dahon sa ubos. Sugod na ta ni, guys, kay murag idara na ta. At least diri oh, okay kaayo. Napay mga lubi. Hapit na po ni Tingkupras, November. Daghang naglahing ni. Unsa may nindot nga is i kuan sa lubi, guys, nga gwapo ang bunga kay nang gagmay naman ni. Ang bunga, oh. Di ba? Paki-comment daw, guys, kung unsay nindot na tong ibutang aning lubi. O kaning saging nga dali ra munga. Di ba? Oh.
Tabangi daw ko ninyo be unsay atong pwede na to buhaton na ni, guys. Kay new bagong farmers pa ko. Atay lansones. Oh, daghan kay lansones, pili nat. Di ba? Nay marang dito dapit. Lima ka punuan na nagtapok. Kani esprehanan pa ni namo ni kay medyo sagbot pa kayo. Di ba? Service. TBS lang service sa kuan, 5 ka hektarya. Kapin. Tuyok ra ta diri oh. Sa pay nindot ipananom diri, murag di na naghuot ang lubi diri ug ang saging. Pero wa lagi limpyo. So may nindot na to buhaton ani. Untang mabuhi ni tanan ni akong gitanom nga golden no, at least sa isa ka bulig moabot mga 50 kilos. Oh, di ba? 12 na kabuok plus 12, 24. Ah, mga 60 yung masulod ay diri. Nga bagong tubo. Oh, di ba? Ya, kana lang sa. Thank you. Bye-bye. Hello, kani mao ning golden banana na. Mao nang iyahang bunga, guys. Oh. Kapila na ni namunga ni. Mao ni ang mother nila diri, mother. Mother nga o pinakaunang gitanom, daghan kay saha. Oh, mao nang bunga. Kita ninyo, guys. Mao na bunga niya. Dagko kayo. Di ba? At least makuha nyo na siya. Ma-harvest na ni. Adi. Barato po kang kilo sa saging ron, guys. Mura magpangayo na pod. Pero sige lang, at least na income. Di ba? Na may mga durian po diri oh. Lansones, daghan ka naglansones da, guys. Naglinya na dasdalan. Ano yung mga kuan? Mga golden golden banana si limpyuhan ako. Oh. Kani mo dagang sa diri, mao ni mother niya, mother. Di ba? Kayo farming farming boy. Farmers, the farmers. Bye bye, bye bye bye.